Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, uh, na oo nga pala, kapistahan niya ngayon. Sa ebanghelyo natin sa araw na ito, nagsugo si Jesus ng pitumpung disipulo niya. At sa kwentong ito, um, at sa ebanghelyong ito, maraming hamon para sa akin si Jesus. Uh, dahil sa kwentong ito, sa ebanghelyong ito, sa kanyang mga, uh, mga bilin sa kanyang mga sinugo. Para sa akin, yun din ay mga bilin sa akin. Una, unang hamon ay kailangan tanggapin ko na bilang tagasunod ni Jesus, ako rin ay isa sa mga pitumpung disipulo na isinugo niya. Kasi sinabi nga niya na maraming taong nangangailangan ng pagkakakilala sa kanya, kaya kailangan um, tanggapin natin ang hamon, tanggapin ko ang hamon na maging disipulo niya, na maipakilala ang ibang tao, sa ibang tao, ang pagmamahal at pag-aaruga, ang kapangyarihan ng Diyos. Yon, isa yon na hamon. Pangalawang hamon sa akin ay ang pananalangin. Kung ako ay magpapakilala um, sa Diyos, sa ibang tao, kailangan ako ay mananalangin para malaman ko kung ano ang sasabihin ko, para malaman ko kung ano ang gagawin ko. Dahil siya lang naman talaga ang, ang makakapaggabay sa akin kung ano ang gagawin ko para makilala ng mga tao ang kanyang kabutihang loob. Uh, pangatlo, kailangan ko palaging isipin na ang aking gawain ay hindi sa aking gawa, kundi sa gawain ng Diyos. Kasi sinabi nga niya na ipanalangin ninyo uh, sa Panginoon ng anihan uh, na magpadala ng maraming manggagawa sa kanyang ani. Ibig sabihin, ang anihan ay sa Diyos, ang ani ay sa Diyos. Kaya wala akong uh, maipagmamalaki. Kung meron man akong maipakilala um, sa, uh, sa Diyos, sa mga tao, Hindi ko yon gawain. Gawain pa rin yon ng Diyos. Dahil uh, sa, sa Diyos manggagaling ang grasya, kung anong sasabihin ko, kung anong gagawin ko, at sa Diyos pa rin manggagaling ang grasya para makasunod, para makatugon ang mga taong maipapakilala ko sa, uh, sa Kanya. Kaya itong tatlong hamon na ito ay um, hamon din para sa ating lahat, para sa inyong lahat. Na una, tayo ay mga disipulo ni Jesus na sinusugo niya para makilala ng ibang tao ang kanyang uh, kabaitan. Pangalawa, ang hamon ng panalangin sa ating bawat gagawin bilang kanyang mga disipulo. At pangatlo, pagkilala na lahat ng gawain ng pagpapakilala sa Diyos o ng evangelization ay hindi natin gawain. Ito ay gawain ng Diyos. Siya ang pinagmumulan ng lahat-lahat ng ating gawain. Lahat ng grasya ay nanggagaling sa Kanya. Lahat ng awa ay nanggagaling sa Kanya. Wala tayong maipagmamalaki. Kaya mga kapatid, uh, tayo na at, at uh, tumugon sa hamon ni Jesus na tayo rin ay maging disipulo. Maraming maraming tao pang nangangailangan ng pagkilala kay Jesus, pagkilala sa Diyos. Um, sana maging bahagi tayo ng gawaing iyon para umani para sa Diyos. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay uh, na ito, maaari lamang po i-like o i-share. God bless you po. Ingat po lagi.